Yan. <clears throat> Good evening sa inyo, Nate. Good evening, good evening. Yan. Late tayo, alas 10 na tayo. Diba? 10-9. So, di ba, tama yung sinabi natin itong mga nakaraan, kagabi pala, na ang magiging mainit na balita ngayon at talakayan diyan sa mainstream media and even here in social media is all about the impeachment trial na mangyayari sa hopefully sa June 2, ba? But definitely hindi naman siya talaga mag-start officially on June 2 kasi aayusin pa nila. Sabi nga ni SP Escudero is ayusin pa muna nila yung rules kasi yung rules na about the impeachment ay nagawa pa noong 2020, nagamit pa noong 2012 dun sa impeachment ni CJ Corona. So it's more than a decade, 12 years, almost 12 years na. So ayusin pa nila yan, pero may malaking question kasi ngayon eh, di ba? Ang malaking question ngayon is will the impeachment trial continue until, sabi nga natin is maupo yung mga panibagong mga congressman saka yung mga senators, kasi the congressman will sit as they will serve as the prosecutors of the impeachment, and the congressman will sit as the judge. Ba? So yun ang masyadong medyo pinag-uusapan ngayon, but I think the side of the vice president will gonna ask the clarification from the Supreme Court sa tingin ko ha. Kasi marami nga ang kahit mga lawyers nagtatalo-talo sila. Continue ba yung impeachment trial pagdating ng June 30? Kasi may mga bagong set na ng mga congressman and may mga yung kalahati din ng Senate mauupo na rin, yung another set of 12 senators. So dire-diretso ba or kinakailangan balik uli sa zero, dadaan uli sa Congress? So ganun ang titingnan natin kasi definitely kapag natalo yung mga congressman who will serve as prosecutors doon sa tinatawag natin na impeachment diyan sa Senate, they will be questioned, 'di ba? Maraming mga legal issues ang mag ano doon ang aakyat, 'di ba?
Probably the Vice President will gonna ask for a clarification doon sa ganong sitwasyon. Kasi kung titingnan natin, hanggang June 30 na lang talaga yun. And I don't know kung makakarating pa hanggang June 30 yung impeachment kasi pwede mag-special session sila. So, pero ang sinasabi natin nga ngayon, hindi nga yan yung main issue. Diba? Tinackle na natin kahapon na hindi naman talaga ang main issue dito ay yung impeachment ni Sara. Ang pinaka-issue nila dito ay para tabunan yung usapin ukol dun sa 2025 budget na ngayon ay nandun na sa Supreme Court at china-challenge nila Congressman Ungab yung constitutionality ng 2025 budget because of the irregularities during the BICAM, di ba? Dun sa BICAM, meron silang nakita na mga blanco. So, that's the main issue. Saka yung nung isang araw na nagkaroon ng oral argument dun sa Supreme Court na ang pinag-uusapan is about the transfer of funds from PhilHealth. Whether it's also constitutionality or legal ba yung ginawa na yon ng executive department. So, dalawang branches ng government ang makikinabang kapag natabunan ng impeachment issue at ang pinag-usapan ng mainstream at ng social media, sabihin na natin yung mga vloggers and even some kumbaga commentators na gumagawa niyan, di ba, sa SOCMED saka sa mainstream, ang makikinabang, ang magbe-benefit diyan ay hindi ang taong bayan. Ang magbe-benefit po sa usapin ng impeachment ay ang executive branch saka ang legislative branch. Anong issue yung gusto talaga nilang tawag dito, takpan o pagtakpan yung issue? Yung PhilHealth saka yung pong 2025 budget. Kung constitutional ba yon or yung constitutionality na challenge nila Attorney Vic Rodriguez saka ni Congressman Ungab sa Supreme Court. Definitely, tuwan-tuwa sila ngayon kasi never na uling napag-usapan sa mainstream media at dito sa SOCMED yung usapin o yung malaki nilang problema na yon. Bakit nila gustong pagtakpan yung ganong usapin? Sapagkat una, mag-i-eleksyon. Baggage yun, napaka-heavy baggage na dalahin noong dalawang branch of government yon, diba? Alam naman natin na ang branch of government lang na walang eleksyon ay yung judiciary, diba? Appointed yang mga yan, especially nasa Supreme Court. Pero kung gusto mo na mapwesto sa executive at sa legislative, you need to campaign, di ba? You're elected official. And it's very crucial for them, especially right now na midterm election is fast approaching, di ba? So, they need to clear all those mud, di ba? Lahat ng putik that, all the muds that mudsling to them in their face, di ba? Dapat maglinis sila, maghilamos sila. Pero hindi nga nila matatanggal yun eh. Kasi andun na yun sa kanila, nakadikit na yun. At usaping legal na ngayon yun at pinag-uusapan sa Supreme Court. What if ang mangyari is katigan ng Supreme Court yung challenge nila Congressman Ungab, nila Attorney Vic Rodriguez, what will gonna happen? So, backfire yun. Kumbaga, ang pangit tingnan sa legislative noon, especially those members dun sa BICAM. Diba? Sila ang sisisihin, lalo na pag mararamdaman ng Pilipino yan eh. Una, kapag bumilis yung tinatawag na inflation, diba? Pagkatapos umalis yung mga maraming mga investors dito. And merong mga public service na kinakailangan na tustusan ng gobyerno na hindi siya matutustusan sapagkat ang gagawin na lamang is yung reenacted budget noong 2024 ang gagamitin. So mararamdaman yan, di ba? At itong ilang buwan na to, itong March, April, yan, yung dalawang buwan na yan, mararamdaman yan, di ba? So kahit pa hindi pa maglabas ng desisyon ang Supreme Court, yung mga opposition against the government or the executive department and the legislative department, papakalat nila yan. Gagawa sila ng narrative. So para matabunan yung narrative and propaganda against sa kanila at hindi ma-highlight yung kanilang, sabi nga is, mga pinagagawa na kalokohan doon sa BICAM, pati yung PhilHealth issue, para matakpan yon and to save their face and to save their political career, especially now na midterm election is fast approaching. So ang gagawin nila, gagawa sila ng issue na isang malaki na talaga namang yan ang pag-uusapan. Effective ba yung ginawa nila? Very effective yung ginawa nila. Kasi since yesterday hanggang ngayon, ang laman ng mainstream media ay impeachment. Walang ibang tinatalakay ang impeachment. Sabi ko nga kagabi po, aangguluhan nila lahat yan, yung about ng impeachment. Kaya nga ngayon, ang kumakalat ngayon sino-sino yung pumirma, tapos kanina in-interview si Congressman Ace Barbers, ang topic naman doon is sino yung nag-initiate. So mahaba yan, mahaba hanggang sa makalimutan na yung issue sa PhilHealth.